Totoong dahilan kung bakit aalis na si Ivana sa Batang Quiapo. Sadya nga bang ma-attitude siya? O baka naman gusto na niya magpahinga para makapag-focus sa kanyang mga vlog. Alam naman natin na kung gaano kasikat ngayon si Ivana. Ngunit noon pa man ay nakilala na siya at sikat na siya bago pa man pumasok sa Batang Quiapo dahil sa kanyang pagbablog. Samantala, totoo nga kaya ang mga kumakalat ngayon sa social media na ayaw daw makatrabaho ni Ivana si Kim Domingo? Ito daw ang isa sa dahilan kung bakit aalis na si Ivana sa Batang Quiapo dahil papasok daw si Kim at gaganap bilang leading lady ni Coco Martin. Nakiusap daw kasi itong si Ivana sa upper management para sabihin niya na hindi daw niya gusto na maka-eksena si Kim Domingo at nag-request raw si Ivana na tapusin na lang ang karakter niya. Sabi pa raw ng kampo ni Ivana na umayaw na siya dahil pagod na, pero matagal pa daw bago siya mawala dahil nakapag-advance na siya sa taping. Inamin naman ng kampo ni Ivana Alawi na P P L Entertainment ang management ng agency ng aktres na hanggang katapusan na lang ng Hulyo ang taping ni Ivana sa Batang Quiapo dahil ayaw na daw niya at pagod na, sabi ng naturang agency. Ngunit agad namang itinanggi ng kampo ni Ivana Alawi sa mga kumakalat na chismis na nagkaroon na daw ng attitude ang aktres, kaya aalisin na siya sa Batang Quiapo at papalitan siya ni Kim Domingo bilang love interest ng bidang si Coco Martin, aka Tanggol. Kaya kung bago ka pa lang rito, ipalo na para updated ka sa mga nangyayari sa social media.